Itinanggi ni Acting Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates na may lumapit sa kanilang hanay para bawiin ang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Nananatili rin daw tapat ang kapulisan sa Commander-in-Chief. At live mula sa Camp Crame sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Kari K. Torcari. Ano ba ang mga sinabi ni General Nartates?
Ruth, sinabi nga mismo ng hepe ng P N P na si Lieutenant General Jose Melencio Nartates na walang kumausap sa kanya na opisyal o sibilyan kaugnay nga ng sinasabing kudeta. Maski raw ang kanyang mga regional director at ibang tauhan ay hindi rin nilapitan. Sabi pa ni Nartates, sakaling may lumapit sa kanya, pakikiusapan niya rin itong umatras. Wala raw siyang nakikitang dahilan para mag-aklas laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod yan ang sinabi ni Armed Forces Chief General Romeo Brawner na kinausap siya ng ilang retired military personnel para bawiin ang suporta kay Pangulong Marcos dahil sa issue ng korupsyon. Kaugnay niyan, hindi rin daw kailangan ng loyalty check sa P N P. Mataas daw ang moral ng mga pulis at ipagpapatuloy nila ang paggawa sa kung ano ang tama at nararapat. Narito ang pahayag ni Nartates.
What's the basis? We have a president that is uh, a sitting president who won by uh, majority votes. Siya na mismo ang nagsabi to is put a stop of uh, corruption, especially um, uh, uh, flooding that caused the flooding here in uh, Metro Manila and nearby provinces and even sa lahat.
Samantala, Ruth, nakahanda na rin daw ang P N P sa mga susunod pang kilos protesta. Isa sa mga inaasahan ang malawakang pagkilos sa Bonifacio Day sa November thirty.